Dito lang tayo sa dagat. So medyo luminaw ngayon mga par yung dagat mga par, kaya hindi malabo yung dagat natin ngayon. So kahapon sana maghanap sana ako ng pawikan, eh, kaso pumangit yung dagat mga par, lumabo. Kaya ngayon lang tayo mag-vlog ngayon. Sabi naman ng pinsan ko kasi naligo sila dito kanina. So ngayon pumunta sila sa Tangkaan, sila si Kusinarong Lagan. So isama sana ako nila, kaso lang may gagawin ako dito. So saka yung napanood yung vlog ko na may mga buti-buti doon sa may kanal dyan. Yun ang kukunin ko mga par, para pagdating ng kabunghan, walang madidisgrasya mga par. So ngayon maghanap muna ako ng pawikan dito. Sigurado may andito to kasi high tide pa yung dagat mga par. So yun, samahan niyo ako mga par ha. So ito yung gamit natin. Yan, antipara. Yan o. Yan, dami na namang isda mga par. Oh. May isda na namang dumating. Yan, lulusing na tayo. Lusing na tayo mga par. Tignan natin kung mayroon. Doon sa kabila baka mayroon. May mga bata kasi naliligo. Uy, yung mga baboy. Hmm? <laughs>
Vlogger.
Andito lang to. Kumakain sa may tabi-tabi mga par. Yun yung hanapin natin. So dito tayo mag-start mga par. Dito tayo magsimula. Ay, shout out, shout out! <laughs> Alright. Okay. Sunod tayo. Sana may mahanap tayo pawikan mga par. Medyo wala ah. Shout out, shout out. Oh, medyo wala.
Pero wala tayo mahanap ah. Wala tayo mahanap mga par. Yung mga buti-buti doon. Kukunin natin yung mga buti-buti doon mga par. Hindi natin makita yung pawikan ngayon. Para tayo minamalas ah. Buti pa yung dalawa. Nakita yung pawikan kanina. Late na kasi tayo lumabas mga par. Nakita ko na mga par, may pawikan. Ang laki, laki, dalawa.
Yung isa mga par, ang laki. Sobrang laki yung isa. Uy! Thank you, Lord.
Wee! Woo! Success mga par, success! Nakita natin. Hindi lang isa, dalawa. Malaki tsaka yung maliit mga par. Ito yung pinakamalaki dito na pawikan mga par, dito sa amin. Tapos, pero yung may malaki pa yan. Kasi lang namatay. Namatay or pinatay. So, yun. Thanks God, nakita natin mga par, yung hinahanap natin. Alright. Success mga par. So, yung isang gagawin natin mga par, dahil naging success yung paghanap natin ng pawikan. So, yung mga bote dito, kukunin natin yung mga bote mga par. Para pagdating ng kabungan, walang madisgrasya. <laughs> Kita na ko pawikan. Okay. Ah. Dito lang yan mga par. Kunin natin yung mga buti-buti dito para hindi mabasag pagdating ng kabungan. Marami kasi dito mga par. Marami mga buti dito.
So, yung mga buti-buti dito mga par, nawala na yung mga buti dito. Kasi ayaw kahapon, sobrang lakas ng alon dito kahapon mga par. So, tinignan natin dito, nawala na yung buti. So, siguro napadpad doon sa kabila mga par, doon sa kabila napadpad. So, baka may mahanap pa rin tayo dito. So, kukunin lang natin pag may mahanap tayo. May nakuha tayo mga par. Bote. Pero, bote ng Tanduay. So, ilagay natin ito doon sa safety first para hindi ba ito, oh, biyak na biyak na mga par. So, lagay natin dito. Oh, wee, success! May nakuha din tayo mga par. Wala na pa, nag-blurred. Nag-blurred. So, yun. One down. So, dito lang natin lagay para hindi yan ba wonder. So, baka mayroon pa dito mga par. So, tingnan na natin pag mayroon pa. Parang kasi malabo yung dagat dito. Kasi gawa ng sa one budbud. Malabo kasi dito eh.
May isa pa mga par. May nakuha pa tayong isa. Ito. Yan o. Isa. Bote. Coming down. Right. Nakakuha na tayo ng dalawa mga par. Dalawa. Yun o. So, dito natin ilagay. Kasi wala namang mga tao nagkipagkuhan dito mga par. Ikuha na natin dyan. Alright. Oh, may mga bata nililigo mga par. Oh. Ligado ba ganyan mga par? May mga bata naliligo. So kailangan talaga natin kunin yung mga bote-bote. Hoy! Shout out!
Pero wala na tayong nahanap, mga par. So yun, hanggang dito lang muna, mga par. So success yung hinanap natin na pawikan, mga par. So uwi na tayo ngayon kasi may gagawin pa akong iba, isang content, mga par. Ngayon pagkatapos ng maligo, magbihis tayo. So may gagawin pa akong content. Yun, mga par, so please follow my page na lang, mga par. So ito yun, mga par, tsaka yung YouTube channel ito rin. So sana i-follow nyo ako, tsaka i-subscribe na din sa YouTube channel ko. So maraming salamat, mga par. So hanggang dito na lang, peace out.